So ayan, tinanggal natin yung isang block ng uh, uh, pang shock. Palitan natin ng Timbren. Ito sa kaliwa. Yan, nakalagay left. Ito naman sa kanan. Doon natin tinanggal. Kikita mo doon. So, doon sa loob. Ayan. Install natin dito. Okay guys. Ayan, tanggalin din natin yan at install natin yung Timbren. Ito sa kanan. So ayan guys, natanggal na natin yung isang uh, block ng uh, para sa shock. At ikakabit na natin tong Timbren. Malamig ngayon, masyadong malamig. Minus twenty-eight, twenty-six Celsius, degrees Celsius. So ikakabit na natin to kanan. So ayan guys, i-tighten na lang natin. Walang specification kung magkano ang torque, kung ilang torque ang pang tighten mo. Pero uh, snug lang. So ayan na po, nakabit na po yung Timbren. At ayan na po, nakabit na yung Timbren. At ibaba na natin yung jack. Tingnan natin kung sasayad doon. So ayan, may clearance pa tayo. Malaki yung clearance pa natin. So, at least, ayan, may hihilahin tayong trailer, bababa yan. So ayan, instead na yung old, ito, ayan. Salamat sa panonood. Thanks.